Ito yung pinakamatibay na tulay sa buong Occidental Mindoro mga ka-hunter. Yan. Ito nakikita nyo. Ito yung Am Amnay Bridge mga ka-hunter. Amnay Bridge. Yan. Pinakamatibay na tulay ito sa buong Occidental Mindoro. Yung Amnay Bridge. Ayan. Ito. Oh, nakita nyo. Dito lang to sa Barangay Pag-asa mga ka-hunter. Yan. Pinakamatibay na tulay sa buong Occidental Mindoro. Na uh, natatandaan ko. Then ang isa pang ano, mga year nineteen ninety-nine, nandito ako lagi naglalagi sa Barangay Pag-asa. Ngayon ay tudong linaw ng tubig nito nung araw. Ngayon, tudong labo. Ang labo ng tubig mga ka-hunter. Yan. Grabe, baba na ng, ng buhangin dito. Dati yan. Yung lalim nito. Kaya umabaw na dahil gawa ng mga buhangin. Yan. Amnay River. Ang Barangay Pag-asa lang ito mga ka-hunter ha.